A weekend in my life as a cancer survivor. Hello guys. Maadyong adlaw kaninyong tanan. Ani a kami karon diri sa among payag-payag. Kanida ito tuod nga payag namo mo. Ang um, ginatawag namo mo ni siya rest house. Kay diri may magtapok tibok pamilya, pag long weekend, pag walay duty, holiday, dahil ting bakasyon. Literal nga rest gud ang imu ang mabatian diri, pag uh, pagmuanhi ka diri. Kay walay signal, walay korinti, walay wifi, as in no gadget. So, ma-focus cute me sa pagbanding-banding o pag-istoryahay o usa ka pamilya. dayon kani putod, guys, ang loyo at ang among payag-payag maoni siya sa pasapa. Kanito o tubig, ani guys, dili ni siya hugaw ang tubig diri Kaya kay gikan yun ni sa kanang tubod bitaw kaya ang ibabaw ani bungtod mangyukay sa ngatanan dayon ang tubig ani, as in bugnaw kaayo, never ko nakakita pa ani nga kanang lubog siya nga hugaw. Always yun na nga kanang clear kayo ang tubig, dahil fresh yun kaayo siya as in makaingon yun ko nga fresh. Munang nindot yun kaayo ning plastara, aning amo ang payag-payag diri nga natukod kay luyo yun ani, maog yun ning sapa-sapa, na Murag naisip na lang po na mo siya nga private, siya namo mo nga liguanan tungod kay kaming pamilya tanan, pag mahapon o buntag sa'yo, magtipok yun mi diri sa sapa-sapa o magbanding-banding, diri po mi mga on, magsugba-sugba. nga no tuod nga mabaw man ni amo ang sapa-sapa, diri sa ni Agi gyud lalum ni siya guys. Unya tungod kay gagmatoy pa maning mga piyasot namo. So karon nagdecide si mama ug papa nga ibalhin ang mga bato para mumabaw ang tubig. Kay para mas enjoy jud kaayo sila sa ilang pagligo-ligo. Kay kaming mga dagko okay ra manamo nga muramig mga crocodile diri mga liko. Basta ma enjoy lang yun gini mga bata. <laughs> Unya karon guys para sa mong paniudto to nag homemade miglechon manok diri ah. Simple ra gyud kay guys. Kuan ra ni? asin, regional, limon, og, og tanglad. Dahil gipahiran na dayog ko, ah, okay na. Naan na may paniud nga lechon manok. Unya, pagkagabi po, guys, nag-bonfire diri. dayon yun, makaingon dyo ko nga ideal kaayos sa mga bata kay di sila ka gadget diri. di ready sila og mga videos nila kay muna na mga bata runo pero pag naagin sila di more on magdula dula mag explore explore ma inana anak ra ila ang mga enjoyment diri, sa payag namo unya karon ako ipakita ninyo sa itsura sa amo ang payag pag magabi i kanito od suga gikan sa kanang kurinti mga solar lang ni among gamit anang gabi i kay para hayag ra pod ang amuang ang pamuyo kay paggabi imingo eh, maju ka ay eh, diri din wala sad kaayong misilingan silingan layo-layo gamay among silingan so kinahanglan gyud po namo nga kanang nga hayag-hayag ra pod po among palibot inani amo ang kagabhion diri sa amo ang payag-payag guys layo mi sa kagubot sa syudad layo mi sa kabanha sa mga sakyanan in short layo mi sa toxic reality world nato sa atong syudad Dayon friends, pagkasayo sa buntag, mga 6am ni, naan ako diri ng laban ako sa amuang mga labhunon. Dayon, early sa morning, kanina ang akong activity diri. Ah, sayo sa buntag, nag-connecting sa nature, guys. <laughs> Fresh kayang hangin diri, nag breathing exercise ko diri so healthy jud kay imong life diri so hapit na din ako mahuman ni video guys salamat kay sa inyong pagtan-aw og uh, adlaw kanatong tanan i'm velvet your cancer survivor friend